Live Report.
Umabot ng 221 ang kaso ng leptospirosis na naitala ng Department of Health Center for Health Development Region 1 sa buong Ilocos Region mula Enero ngayong taon hanggang kasalukuyan. Ayon sa datos na nilabas ng DOH CHD1, nangangahulugan na tumaas ng 106% ang kaso ng leptospirosis na naitala kumpara nung nakalipas na taon kung saan 107 lamang ang naitalang kaso ng leptos. Pinakamataas na kaso ng leptos sa lalawigan ng Pangasinan na may 89, 70 lamang sa may bahagi ng Ilocos Sur, 19 sa Ilocos Norte at 38 naman sa La Union. Sa itinaas na kaso ng leptospirosis ngayong taon, nakapagtala naman ng 33 namatay sa Ilocos Region kung saan pinakamataas pa rin dito sa Pangasinan, sumusunod ang La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte. Ayon sa DOH Region 1, mas mataas din ang bilang ng mga namatay kung ikukumpara sa 18 lamang na naitala noong nakalipas na taon sa parehong panahon ng kaso ng leptos sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa buong Ilocos Region. Kasama na dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak RMN.